Yun mga kabel, pag-usapan natin ngayon, ano nga ba yung pagiging coordinator? Yan mga kabel, magandang usapan yan. So marami na naman magko-comment dyan sa baba. <laughs> Kayo na bahala mag-comment dyan sa baba natin. So ito mga kabel, ano nga ba yung pagiging coordinator natin? Bilang isang coordinator, tandaan ninyo, hindi kukuha ang club ng hindi marunong sa kalapate. Tandaan nyo yan. Kasi mahirap nga naman kumuha ng coordinator na hindi nag-aalaga ng kalapate. Di ba mga kabel? Alam niyo sa sarili niyo yan, na hindi talaga po pwedeng kumuha ang presidente na hindi marunong sa kalapate. Then, lahat na nakukuha ng coordinator is marunong magkalapate. So, ano nga ba ang pagiging coordinator? Ang coordinator is siya yung humahawak sa area niya. Then, nagsasabi o nagsusukat sa mga ano niya, sa mga area niya, sa mga player niya, mga GPS para ipasa sa presidente o sa encoder. Then, yun nga, may kaakibat na benefits siyang pagiging coordinator. Yung libre yung ibon mo sa training, libre yung singsing mo, o may libre ka sa derby, kung ilang piraso yan. Then yung sosobra, babayaran mo, di ba mga kabel? Ganun yun. Yun nga, kagandahan, yung ibang ibon mo o yung gastos mo sa pag-iibon is maleles ng konti. Pero, yun nga, yung pagiging coordinator is may kaakibat din yan na konting problema. Yan, mga abel. So, eto namang ano natin, so yun nga yung benefits ng coordinator is maganda nga naman. Wala naman tayong magiging ano doon problema kasi pinagtatrabahuhan niyo yung ginagawa niya sa club. Pero, eto, may mga pumapasok, bakit nga ba naglalaro ang coordinator sa club? Yan. So, pwede natin gawin, o gawin ng presidente, gumawa ng palaro ng coordinator only. Yan, di ba? Alam na alam niyo yan, sigurado. Yan, maraming boboto na coordinator only lang ang maglalaro sa karera. Sama na natin ang encoder, sama na rin natin yung driver tsaka convoyer kung naglalaro sila ng kalapati. Kasi, gano'n naman eh, lagi silang nai-issue. So, mas maganda gumawa na lang ng coordinator cup. Yan. So, yun mga abel, ang gandang idea niyan, di ba? Then, ito pa. Meron namang club na nagpapalaro sa coordinator. Yun nga, yung coordinator cup na hindi sila po pwedeng sumali sa pooling derby. Pooling fun race lang pala. Pero pagdating ng derby, pwede silang lumaro. Kasi syempre naman, mas challenging kasi pagka kalaban mo sa derby is marami na. Sa pooling fun race siguro sabihin na lang natin, maganda yun. Hindi sila pwedeng lumaro. Ganon. Kasi meron ganong club na ganun yung patakaran nila, rules nila. Hindi sila pwedeng lumaro ng pulling fundraise pero sa derby pwede. So yun, hindi ko lang alam kung paano ginagawa nila pagdating ng derby kung syempre, hindi naman namin kagaya na rules yun dati. Kung nung dating hawak ko yung club, no. Sa amin kasi, kailangan may video. May video ka na pagpapa-sticker ka sa player, tapos papasok yung ibon, then nandyan yung convoyer, tapos papasok yung ibon, tapos kukuhanin yung crates, pwede yun, naka-video lahat yun. Kapag wala kang video, DQ ka, tandaan mo yun, DQ ka. Pulling fundraise derby, DQ ka pag wala kang video. Tandaan mo yan, hindi mo mapapalitan ng sticker mo. Lalo na yung barcode o ano, hindi mo mapapalitan yan. Basta pag may video, sigurado yan. Imposible naman, pinasok mo yung ibon mo, dudukutin mo uli. Imposible yan, mahirap yan. Hindi ko na lang alam sa iba ha, mga kabel. Pero ako, sa akin, sa part ko yan, hindi ko magagawa yan. Kumbaga, mas masarap pa rin manalo ng patas. So, doon sa naging issue ko, wala naman pong pandarayan nangyari. Meron lang nangyaring error. So, wag na natin pag-usapan yon. Move on na lang tayo. Then, meron namang ano, yun nga, sa pinaglalaroan ko, malaking club, okay naman, wala naman ng problema sa club na ano ko eh. Ang ano lang dyan, kailangan niya may video ka ng pulling fundraise hanggang pulling fundraise derby, kailangan may video ka. Pagdating din na ibon, kailangan naka-video ka kagad. So, yung video kasi kung minsan, pagdating ng ibon, hindi nabibidyohan kaagad kasi mas importante, mai-clock mo muna bago mai-video kasi nandun naman, may patunay naman tayo na may video tayo na. Siyempre, unahin mo muna. Siyempre, kung alam mo rin naman na maaga yung ibon mo, pwede mo siyang i-video. So, pagka alam mo naman na talagang kulelat ka na, ano, pwede mo i-video muna bago mo i-clock. Diba? Diba mga ABL? So, yun nga, kanya-kanya kasing rules yan eh. Yun nga, kagandahan talaga sa rules. Merong coordinator cup, pulling fundraise, pero derby, hindi natin talaga mapipigilan mga coordinator na maglaro sa club. So, syempre, maging ano lang tayo, maging totoo na lang tayo, lumaban na lang tayo ng patas para mas mainam, para wala tayong naapaang ibang player. So, masarap naman sa pakiramdam yung nananalo. Ako, nananalo naman ako kahit na hindi ako coordinator. So, alam ng mga, ano yan, alam ng mga nakalaban ko dito sa Pampanga na totoo tayo nananalo, hindi tayo kailangan mag-mekos-mekos. <laughs> So, yun mga kabelis. Sinasabi ko lang sa inyo. Then, yung iba-iba kasing rules ng club eh. Pwede maglaro ang coordinator basta may video. Meron pa nga iba, kunyari, meron pa nga iba, presidente naglalaro sa sarili niyang club. Basta naka-details lahat ng ginagawa ninyo, yung mga player ninyo, ano naman yan eh, makikita naman nila na transparent ka. Makikita nila yung kung anong ginagawa mo sa Pag-handle mo ng club, syempre. Pero syempre, yung iba, hindi talaga maalis sa isip nila yung pandaraya ng coordinator. So yun nga, mas maganda doon, lumalabas na nga doon yung coordinator cup. Para ano sila, itsapwera sila. Kasi minsan kasi, pagdating naman ng derby, pagka binigyan mo ng coordinator cup, medyo maliit lang yung premyo eh. Syempre gusto ng coordinator, lumaban din sa madami. So syempre, kung gusto mong lumaban sa ibang club, syempre may oras kang mag-loading. Syempre sabihin na lang natin ang loading ko 6 to 8. Eh yung loading ko doon sa kabila hanggang alas 8 lang, eh, paano ko aabot? Minsan risky din yung pagiging coordinator kasi gusto mo rin lumaban sa iba. Kaso, yun nga, iisipin mo yung oras mo. Para sa oras sa pagsasakay ng ibon mo. So, syempre, iba-iba naman tayo ng ano eh, ng lifestyle, kagaya ko. Kaya siguro napagod na rin ako bilang isang coordinator dahil nagtitinda ako ng Mami Pares. Anong oras akong nagmamalengke? Alas 3 na madaling araw. Tapos mapipick up yung crates ko alas 10, alas 11, alas 12. So ayan mga kabel, sandali. Nagbaba na yung mga South Warrior natin. Ayan na. Nagbaba na sila. Dali lang ha. Papasukin natin sila. Lock lang muna natin. O ayan mga kabel, yan ang mga ibon natin. Kunin natin yung ating mahiwagang stick. Ay, ito na. Ayan. O, pasok, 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 pasok na, pasok. Uy! Pasok na, pasok. Ayan mga kabel, kita nyo oh. Paano magpasok yung mga ibon natin. Ayan. Merong isang pasaway dito na si Dirty Blue Bar na si Dugyot. Ayun. Bababain lang natin dito mga kabel bago natin balikan yung pag-uusap natin. Baba! Yun, bumaba na. Ayan o. Pasok na, pasok, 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 pasok. Atambay na naman yung isang ibon sa ano, no? Yan pala kayong pumasok. 1, 2, 3. Asawa ni Marie, 4. Oh. Asan pa? Bali, kulang pa sila ng 1, 2, 3, 4, 5. Kulang pa sila ng dalawa. So, yun nga mga kabel. Dito muna tayo uli sa atin. Loob. Pumasok muna tayo. Para matapos yung pag-uusap natin. So, yun nga mga kabel, ganun yung pagiging coordinator. Napag-usapan lang naman natin yun para malaman din ng iba at para lumawak yung pag-iisip nila sa pagiging coordinator. So, kayo na lang bahalang mag-isip kung masarap bang maging coordinator o hindi. Kayo na ang mag-comment sa baba.